Sa pagtingin kay Ananta, na kumakain ng isda at nakikinig sa kanyang kwento ng may interes, sinabi niya na yun lamang ang kanyang natutunan. Pagkatapos ay may isang mabigat na buntong hininga, sinabi niya sa bata na ang mga tao sa kanyang nayon ay umiwas na pag-usapan ng tungkol sa itim na dragon para sa ilang kadahilanan, na parang may itinatago sila. Sumagot ang bata na marahil ay parang ganoon lang sa kanya, sinusubukang pasayahin siya. Bumaling si Master Ryu kay Ananta at tinanong siya kung palihim pa rin siyang manghuli sa kaparangan. Ang tanong nito ang nagpaten sa kanya. Matapos ituro ang kanyang katawan, idinagdag niya na sinubukan niyang huwag ipakita, ngunit napansin niya na kamakailan lamang ay nakatanggap siya ng maraming maliliit na sugat, na hindi magtatagal ay mapapansin din ng kanyang kapatid na babae. Ang bida, sa kabilang banda, sa agitated voice, ay humiling sa master na huwag sabihin sa kanyang kapatid na babae ang tungkol dito dahil ayaw niyang mag-alala ito sa wala. Inilagay ang kanyang kamay sa kanyang dibdib, sinabi niya na ang taglamig ay malapit na sa kanila, kaya dapat silang gumawa ng mas maraming biktima hanggat maaari. Napakarami nito sa mga kaparangan. Pagkatapos ay sinabi niya sa lalaki na wala silang mga magulang dahil namatay sila sa sakit noong bata pa sila. Masyadong naging protective sa kanya ang kanyang nakatatandang kapatid na babae, at ngayon ay bata pa lang siya nito. Ibinaba niya ang kanyang ulo, idinagdag niya na siya ay palaging abala sa pang-araw-araw na gawain, pati na rin ang pag-aalaga sa kanya, na nagpaisip sa kanya na dapat siyang manghuli. Pagtingin sa bata, tinanong ng lalaking maputi ang buhok kung mahirap ba ito para sa kanya. Ngumiti siya ng malapad at sumagot na hindi naman ito mahirap dahil para sa pamilya niya ang lahat. Sinasabi na oras na para huminto sa mabibigat na paksa at walang magtanong sa lalaki kung bakit nagsimula siyang magsaliksik sa lahat ng pagkakatawang tao na ito. Kumuha ng isda mula sa apoy, sumagot ang lalaki na gusto niyang makahanap ng mga banal na paghahayag. Nang marinig ito, tinanong ng bata kung ano ang ibig sabihin nito. Sumagot siya na ito ang mga pinagmumulan na naglalaman ng mga sagradong kapangyarihan ng anim na pagkakatawang tao, na ang kapangyarihan ay higit sa lahat ng mga batas ng mundo at lampas sa pangunawa ng tao. Sinabi pa niya na ang anim na pagkakatawang tao ay minsang pinagkalooban ng kapangyarihan ng mga Diyos, at kung sino man ang makakolekta sa kanila. Pagkatapos ng isang maikling paghinto, idinagdag niya sa malungkot na boses. Ang taong yun ay maaaring maging isang nilalang na nakakakita ng malayo sa mundong ito. Nang marinig ito, sinabi ni Ananta sa isang nagulat na boses na ang kanyang kwento ay tulad ng alamat ng sinaunang kaliskis. Nang marinig ang sinabi ng bata, gulat na tanong ng lalaki kung ano ang sinasabi niya. At walang nakakaalam na sobra ang sinabi niya. Ang master ay hindi pangkaraniwang interesado at tinanong siya kung ano ang alam niya tungkol dito.
Napakamot siya sa likod at sinabing dapat ilihim ang sasabihin niya. Sinabi niya sa master na sinabi sa kanya ng kanyang kapatid na babae ang kwentong ito noong siya ay bata pa. Ang kwento ay nagsabi na ang itim na dragon sa galit pagkatapos na wasakin ang mga nagkasala ng kanilang mga tao ay hindi tumigil doon at patuloy na pinatay at sinisira ang lahat ng kanyang dinadaanan hanggang sa ginawa nitong abo ang lahat ng kanlurang kaparangan. Sa pagsisikap na limitahan ng kanyang sarili, ibinigay ng itim na dragon ang mga kaliskis sa isa sa kanilang mga ninuno, na naging dahilan upang mawalan siya ng pinagmumulan ng kanyang kapangyarihan at makatulog ng mahimbing. Pagkatapos ay nagtayo ang kanilang mga ninuno ng isang templo na tinatawag na Dragon Gorge. Doon nila inilagay ang mga kaliskis ng natutulog na dragon at inilagay ang pinakamahuhusay na mandirigma ng tribo upang bantayan ang lahat ng ito, upang protektahan ang mga kaliskis ng itim na dragon mula sa masasamang tao. Nang marinig ito ng lalaki, may gustong sabihin ang lalaki, ngunit pinigilan siya ng isang nanta. Humingi siya ng paumanhin at sinabing bagamat siya ay kanyang apprentice, hindi na niya ito masasabi pa. Bakas sa mukha ng lalaki ang panlalamig. Nagpatuloy ang bata sa pagsasabing pinayagan siya ng matanda na manatili sa kanila hanggat gusto niya. Kaya kung magpasya siyang pumunta sa ibang lugar, ikalulugod niyang dalhin siya doon. Nang marinig ito ng lalaki, sumagot ang lalaki na kung ganoon, may lugar na madadala niya. Paglubog ng araw, nakarating sila sa kanilang destinasyon. Tumatakbo sa buhangin at gumagawa ng kakaibang ingay ay si Ruby. Biglang hinawakan ng isang kamay. Ang may-ari ng kamay ay isang nanta na ipinatong ang butiki sa kanyang balikat at sinabi sa kanya na huwag panghinaan ng loob dahil nakarating na sila sa kanilang destinasyon. Ngunit biglang nabaling ang atensyon niya sa isang bagay na nasa unahan niya. Sa unahan niya, ang kanyang amo ay nakatayo sa gilid ng bangin, pinag-isipang mabuti ang papalubog na araw. Paglingon sa bata, sinabi niyang nanaginip siya. Sa kabila ng hangganan ng mundong ito, nais niyang hanapin ang gilid ng lupain na mag-uugnay sa kanilang mundo sa mundo ng mga Diyos. Pagkatapos ay ibinaling niya ang kanyang ulo, sinabi niya na hanggat hindi niya natutupad ang pangarap na ito, hindi siya titigil. Nakatingin sa bata na may bahagyang ngiti sa labi, dagdag pa niya. Hindi ako titigil kahit baliktaran ako ng buong mundo. Tinitigan ni Anantas ang lalaki na may pagtataka sa mukha, nagulat, nagulat. Nang matauhan siya, tinanong niya ito kung ano ang sinasabi niya. And with a colder look, tinanong siya nito kung hindi pa ba niya nahahalata na ang sakit ng kanyang nakatatandang kapatid ay talagang sanhi ng sumpa ng Black Dragon. Sa mga salitang ito, nanlaki ang mga mata ng bida. Nalilitong itinanong niya ulit kung ano ang sinasabi ng lalaki na tinanong niya kung marami ba siyang alam tungkol sa dragon. Nagsimulang sumagot ang bata, sinabi na ang pangalan ng isa ay AZ Degaka. Siya ay isang lingkod ng demonyong Diyos na namumuno sa kamatayan at mga sumpa. Agad na sinabi ni Master Rio sa nalilitong kalaban na ang pagkakatawang tao ay hindi maaaring maglingkod sa gayong Diyos ng walang bayad.
Pagkatapos ng lahat, maaari bang ipagkatiwala ng isang Diyos ang banal na paghahayag sa mga mortal lamang ng walang dahilan? Nagbabantang tingin ang butiki na nakaupo sa balikat ng bida na parang walang tiwala sa lalaki. The same continue saying na ginagamit lang ng dragon ang kanilang tribo. Siya ay ipinasa sa kanila ang sumpa ng demonyong paghahayag na siya mismo ang nagdala noon. Nakangiti siyang tumingin kay Ananta at sinabing namatay ang kanyang mga magulang sa parehong dahilan at ang kanyang nakababatang kapatid na babae ay nagdurusa sa isang nakamamatay na sakit. Kung iisipin, namangha ang pangunahing tauhan kung paano siya nakumbinsi ng lalaki ng ganoon kadali. Ang lahat ng ito ay dahil sa sumpa ng itim na dragon. Dumilim ang mukha ng bata. Naniwala siya. Sa sandaling tinanong niya ang kanyang amo sa hindi siguradong boses kung totoo ang kanyang sinabi, isang ngisi ang lumitaw sa kanyang mukha nang alam niyang nahulog ang bata sa kanyang bitag. Inabot ang kanyang hiking bag, at inilabas ang isang bulaklak na kumikinang na puti. Sinabi niya sa gulat na Ananta na ang sagradong bulaklak na ito ay ibibigay sa sagradong kayamanan na nagpoprotekta sa kanyang tribo. Ibinigay ang bulaklak sa bata, idinagdag niya na kapag ginawa niya yun, mawawala ang sumpa ng dragon. Gaya ng sakit ng ate niya. Nang maalis ang tingin ng bata sa bulaklak, maaaring yun na ang pag-asa niya. Tinanong niya ang amo kung gusto niyang labagin niya ang mga alituntunin ng kanilang nayon. Sumagot siya na maaari lamang siyang magmungkahi habang siya ay may pagpipilian na gawin. Idinagdag niya na kahit na masakit ang resulta, ang responsibilidad para sa pagpili na yun ay sa kanya lamang. Ang gabing natulog ng mahimbing ang village. Pagkagising sa kalagitnaan ng gabi, binuksan ni Osha ang kanyang mga mata na inaantok. Napatingin siya sa lugar kung saan dapat natutulog ang kanyang nakababatang kapatid. Pero nagulat siya, wala siya roon. Hinubad ang kanyang balabal sa kanyang sarili, umuubo, lumabas siya ng tolda. Sa pagtingin sa mabituing oras, sabik siyang nag-iisip kung saan siya nagpunta sa gabing ito. Idinagdag niya sa sarili na sana ay hindi siya giniginaw sa gayong malamig na gabi. Sa parehong oras, malapit sa pasukan ng Templo Dragon Dragon, dalawang matataas na gwardya, armado ng mga sibat, ang nagbabantay sa pasukan nito. Biglang may nakakuha ng atensyon ng isa sa mga guard. Nang makita ang isang figura na papalapit mula sa isang gilid ng canyon, ang lalaki ay tumayo sa isang palaban na posisyon habang ang kanyang sibat ay nasa harap niya at sinabi sa kanyang kasama na may darating. Ang lalaki ay walang iba kundi si Master Rio, na tumingin sa mga lalaking sumisigaw sa kanya na umiwas ng malamig na titig. Nang makita niya yon ay nagpatuloy siya sa paglapit na walang balak makinig sa kanila. Ang isa sa mga gwardya ay sumugod sa kanya ng isang sigaw, sinusubukang ipako ang estranghero gamit ang kanyang sibat.
Gayunpaman, hindi maabot ng kanyang sibat ang puntirya nito dahil paimpol niyang hinawakan ito sa dulo. Nanlaki ang mga mata ng guard sa gulat at kilabot sa nakita. Sa sumunod na sandali, sinipa ni Master Ryu ang leeg ng lalaki, dahilan para mamuti ang mga mata nito. Kasabay nito, ang isa pang gwardya na hawak ang kanyang sibat sa kanyang mga kamay, nakamasid sa takot habang ang kanyang kasamahan ay nahulog sa lupa na walang malay. Sa sumunod na sandali ay naranasan niya ang katulad na kapalaran nang iuntog siya ng estranghero sa pader ng isang suntok. Unti-unting bumagsak sa lupa ang walang malay na katawan ng pangalawang gwardya. Pagbalik sa pinanggalingan niya, lumingon siya sa bata at sinabing pwede na siyang lumabas. Lumabas si Ananta mula sa likod ng bato, maingat na hawak ang bulaklak sa kanyang kamay. Sinulyapan niya ang walang malay na mga gwardya sa lupa at napansin na malakas ang kanyang amo dahil kaya niyang talunin ang dalawa sa pinakamahuhusay na mandirigma ng tribo sa isang suntok. Pumasok siya sa loob at sinabing bilisan na nila at tapusin ang pinaplano nila bago magmadaling araw. Sinundan siya ni Ananta. Sa susunod na pasukan, dalawang sulo ang matingkad na nagniningas upang maipaliwanag ang loob. Matapos maglakad sa corridor at desarmahan ang iba pang mga gwardya, narating nila ang isang silid sa dingding kung saan nakasabit ang pulang bandila na may tanda ng itim na dragon. At sa gitna ng silid ay isang dibdib na natatakpan ng ilang mga sinaunang sulat at larawan ng mga dragon. Sa sumunod na sandali, nalilitong tumingin si Ananto sa bulaklak, na tila mas lalong kumikinang. Tuwang-tuwang tinanong niya ang kanyang amo kung ano ang nangyayari, ngunit tumawa lamang siya. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na hindi kailangang matakot, dahil ang lahat ay nangyayari ayon sa plano. Isang masamang ngiti ang lumitaw sa mukha ng lalaking may puting buhok, na sa kasamaang palad ay hindi nakita ni Ananta na nakatayo sa likuran niya. Tinatanggal ang takip ng dibdib sa gitna ng silid kung saan bumuhos ang maliwanag na gintong liwanag. Tiningnan ng bida at ng lalaki ang nilalaman nito. Tinitigan ni Ananta ang timangan ng may tensyon. Habang nakita ni Master Ryu ang bagay sa dibdib, na binubuo ng mga kaliskis at napapalibutan ng mga mahiwagang sulatin na kumikinang ng gintong liwanag. Sinabi niya na sa wakas ay natagpuan na niya ang huling piraso. Sa pagtingin sa artifact, napansin niya ang isang sukat na tanging nakabaligtad, na naging malinaw na ito ang kahinaan ng dragon. Bumaling kay Ananta, na patuloy na hawak ang bulaklak sa kanyang mga kamay, nagpasalamat ang lalaki sa kanyang pagliliwanag sa kanya. Dahil sa kanya lang nangyari ang lahat. Ang parehong excited na lumingon sa kanyang amo at nagtanong na may pag-asa sa kanyang boses. Magpapagaling ba ang ate niya dahil ginawa niya ang sinabi nito sa kanya? Tapos sa boses na nanginginig sa excitement, tinanong niya kung may pag-asa pa ba sila. Ngunit ang kanyang pag-asa ay nasira sa sumunod na sandali. Ipinatong niya ang kanyang kamay sa kanyang balikat at sinabi sa malamig na boses na ang mga katulad niya ay napakatanga.
Nang marinig ito, tumingin ang bida sa lalaki na dilat ang mga mata at tinanong siya kung ano ang sinasabi niya. May malademonyong ngiti sa kanyang mukha, sinabi niya sa malamig na boses na oras na para bayaran ang kanyang mga kasalanan. Tapos bigla niyang hinawakan ang mga kamay ng bata na nakahawak sa bulaklak. Hinila sila patungo sa artifact. Nang makita ito ni Ananta, napasigaw siya sa gulat at tinanong kung ano ang kanyang ginagawa. Hindi siya sumagot, bagkus ay inilapit na lamang niya ang bulaklak sa maling pagkaliko ng mga kaliskis, na naging sanhi ng pagkinang ng maliwanag na gintong liwanag. Sa sumunod na sandali, naging puti ang liwanag at nilamon ang pangunahing tauhan. Isang puting haligi ng liwanag ang bumangon mula sa kanyan diretso sa langit. Nang makita itong si Ashada na nakatayo sa labas at nakatingin sa mabituing kalangitan. Iniisip niya kung ang haligi ng liwanag ay nagmula sa Dragon's Canyon. Sa sumunod na sandali, gayunpaman, isang pagyanig ang yumanig sa lupa, dahilan upang siya ay mapaiyak. Kasabay nito, sa isang lugar sa isa sa mga kuweba sa canyon. Sa gitna ng kuweba, isang itim na dragon ang natutulog sa isang patag na espasyo na tila pugad. Ngunit sa sumunod na segundo, bumukas ang mga mata nito. Bumangon sa kanyang napakalaking paghinto. Ibinuka niya ang kanyang malalaking pulang-pulang pakpak. Sa sumunod na sandali, yumanig ang lupa malapit sa bangin. At mula dito, nag-iiwan ang isang buga ng alikabok, isang dragon ang lumipad tulad ng isang itim na palaso patungo sa mabituing kalangitan sa gabi. Ang mga taga-nayon na nagising sa lindol at nakabangon na mula sa kanilang mga tolda, ay sabik na iniisip kung ano ang nangyayari. Biglang itinuro ng isa sa mga lalaki ang kanyang daliri sa langit at takot na sinabi sa iba na tumingala. Sa kalangitan sa itaas mismo ng mga ito, isang malaking itim na dragon ang lumilipad diretso patungo sa puting sinag. Habang lumilipad ito patungo sa layunin nito, nagtaka ang dragon kung sino ang hindi matalinong nagnanais ng kapangyarihan ng isang Diyos. Kung saan ang templo noon ay naroon na lamang ang mga durog na bato. Sa gitna nito ay sumisigaw si Ruby sa gulat. Sinusubukang buhayin si Ananta, na naputol ang magkabilang braso at ngayon ay duguan sa lupa sa harap ng kanyang alaga. Nang matauhan siya ay napaungol siya ng masakit at ibinaling ang ulo sa butiki na nakatingin sa kanya na may luha sa mga mata. Paglipat ng tingin sa harap niya, nakita niya ang isang silhouette na nakatayo sa harap ng maliwanag na haligi ng liwanag na tila umabot sa langit. Ang taong yun ay walang iba kundi ang kanyang amo. Sino ba talaga? May ngiti sa kanyang mukha, iniabot ang kanyang kamay patungo sa haligi ng liwanag na nagpaluto sa bulaklak na nagbagong anyo. Kinuha ito sa kanyang kamay, masaya niyang sinabi sa kanyang sarili na sa wakas ay nasa kanyang mga kamay. Halika kung gayon ang himala na lumalampas sa mga limitasyon ng mundong ito. Sinabi niya sa susunod na sandali, isang liwanag ang bumalot sa kanya.
Ilang sandali pa, nawala ang kanyang mga damit at tumingin siya sa kanyang malinis na anyo na may ngiti sa bulaklak, na kumikinang sa isang snow white na liwanag. Gayunpaman, sa susunod na sandali, hinawakan niya ang bulaklak gamit ang dalawang kamay at sinaksak ang matalim na gilid ng bulaklak sa kanyang dibdib. Nagsimula ang lugar kung saan niya tinusok ang bulaklak. Lumiwanag na may maliwanag na liwanag. Sa susunod na sandali ay ibinuka niya ang kanyang mga braso ng malapad at nagpakawala ng isang nakakadurog na sigaw. Habang ang mga puting sinulid ay nagsimulang kumalat mula sa lugar na iyon sa buong katawan niya, na kumukonekta sa mga sinulid na naruroon na sa kanyang katawan. Pagkaraan ng ilang sandali, humupa ang lahat at nawala ang sinag ng liwanag, naiwan lamang ang isang lalaking may puting buhok sa isang tuhod. Sa sumunod na sandali, isang malaking itim na dragon ang dumapo sa kanyang harapan. Sa susunod na sandali ay tiningnan niya ang lalaki gamit ang kanyang mapupulang mga mata at sinabing may galit sa kanyang boses na hinawakan niya ang tanging kahinaan ng dragon, at pagkatapos ay tinanong siya kung alam niya kung ano ang ibig sabihin nito. Ang lalaki ay tumingin sa kanya na may nakaka-relax na tingin at tumango. Ang kapaligiran sa paligid niya ay ganap na nagbago ng aura na ngayon ay ibinubuga niya, nakahawig ng isang banal na isa. Ipinakilala ang kanyang sarili bilang AZ Degaka, sinabi ng dragon sa lalaki na sabihin ang kanyang pangalan. Sa susunod na sandali, isang puting harang ang nabuo sa paligid ng kanyang katawan na parang may kung anong pagbabagong nagaganap. Ilang sandali pa, isang malinaw at malambing na boses ang umalingawngaw na sinabayan ng paglitaw ng mga Snow White na pakpak, pati na rin ang kumpletong pagbabago ng lalaking nagsabi na ang kanyang pangalan ay Gio. Ako ang pagkakatawang tao ng Wings. Ang nilalang na lumitaw sa harap ng dragon ay may katawan ng isang ibon na may mata sa gitna, pati na rin ang tatlong pares ng malalaking nyebe, puting pakpak. Ang ulo nito ay kahawig ng ulo ng dragon na may halo ng mga bituin na nagniningning sa itaas nito sa kalahating bilog. Isa itong nilalang na tunay na nakakabighani sa lahat ng tumitingin dito. Ang hangin na nilikha ng mga pakpak ng Maringle na mukhang nilalang na ito ay sumipa ng alikabok, na naging sanhi ng isang nanta na nakahiga sa lupa upang ibaba ang kanyang ulo sa lupa. Napaungol siya sa sakit at inangat ang ulo, nagtataka, iniisip kung ano ang nangyari. Sa harap niya sa di kalayuan, isang malaking itim na dragon ang nakaupo sa lupa, nakatitig ng may pulang mga mata sa ilang nyebe. Puting anghel, parang nilalang na lumulutang sa langit sa itaas niya. Galit na tumingin ang dragon kay Gio, na lumulutang sa langit at sinabing naramdaman niyang nakatago sa kanyang katawan ang mga kayamanan ng mga Diyos. Pagkatapos ay idinagdag na ito ay imposible, dahil kahit na ang pagkakatawang tao ay hindi nagawang pagsamahin silang lahat sa isang katawan. Sa masamang pagpikit ng kanyang mga mata, tinanong niya ito kung ano ang ginawa niya sa mga tunay na may-ari ng mga kayamanan. Na sinagot niya na hindi siya dapat magtanong ng mga bagay na halata. Sapagkat tiyak na alam niya na pinatay niya silang lahat at kinuha ang kanilang mga paghahayag.
Pagkatapos ay ibinuka ang kanyang mga pakpak na puti ng nyebe, bumuo siya ng anim na sibat ng liwanag. Nasa susunod na saglit ay nakatutok ng diretso sa AZ Daggett. Sa sandaling nataman siya, ang mga sibat ay sumabog at lumikha ng isang pagsabog. Nagdulot iyon ng ulap ng alikabok sa paligid ng lugar sa loob ng ilang segundo. Sa sandaling maalis ang alikabok, lumitaw ang hindi nasaktan na dragon sa likod nito, matagumpay na nakaharang sa pag-atake sa pamamagitan ng pakpak nito na lumingon sa kanya. Sinabi ni Gio na kusang loob niyang isinuko ang sarili niya, kaya naman kitang-kita niyang nanghina. Pagkatapos ay mayabang niyang sinabi na naging multo lang siya ng Divine Era, at idinagdag na personal niyang crush siya. Ang laki ng AZ Dagger ay kumikinang na may mas malakas na pulang ilaw.